Sige, sige, dyan lang kayo. Hello, good morning po sa inyong lahat. Good afternoon, good evening. Andito po kami ngayon sa bahay ng aking pinsan, sa aking tiya. Ayan. Video-video po kami. <laughs> Ate pa pala. Tiya na, ate pa. At syempre, yung anak, pinsan. Kasi tiya, o, di ba? At andito yung aking mga apo. Sa aking pinsan, si Nini. Ayan. At yung aking ding mabait na ano, asawa ng pinsan ko. Ayun siya, busy-busy po siya, oh. Ayan. Ngayon lang kasi ako dito nakadalaw sa kanila. Kaya eto kami ngayon, banding-banding time. Ayan. Eating time na. Kakain po kami. Ayan, may naiwan pang isa doon sa labas. Yung pinsan ko.
Kunan mo si Lokoy.
O, sige na, go na, go.
Oh, go na go.
Go. Eating time na. Ali ka na, pinsan. Lokoy. O, sige na. Pero kasali ka. At mayroon tayong souvenir sa mansyon ng aking tiya at ng aking pinsan. Sige.
Sa tension.
Go, go na, go, go, go. Go na. Bye-bye.
Okay, bye-bye.
Oh, God bless us all.